So in today's video guys, we have here welding machine na 320 amp from INGCO. So may official page sila sa Shopee. Lagay natin sa description box yung link kung saan kayo makaka-order nito. But then, kailangan nyong videohan bago nyo buksan para at least may proof kayo kung gumagana o hindi for warranty purposes. So kagaya nung sa previous vlog natin, ito, yan, kung paano nyo isusoli yung item nyo kapag sablay. And nag-order na rin naman ako doon nung ito, yung combo. Yung combo na ano, na grinder tsaka barena. So ito ngayon is welding machine, unbox natin. So tingnan natin kung maganda yung quality. So with that, intro muna tayo. So guys, ayan, nakalagay, ayan oh. Record full video while unboxing to protect your rights. So ito, andyan yung name ko. So ika-cut ko lang yung video para ano, pagka i-upload ko na. So guys, may kasama tong hand drill, yung maliit lang, pang screw. Well, sabi nila pang pwede raw pang barena. Siguro sa ano, I agree, pwedeng pang barena, pero pang ano, pang pwede lang siya sa kahoy. Sa bakal, iyak yun. So ito na siya guys. Well, legit naman yung laman. Ayan o. Daming ano, selyo. So ito yung free niya. Itong free na to, worth 1,000 na to, 900 plus something. So ayan, 12 volts yun. Bali ito, unbox na lang natin in other video. Focus tayo dito sa INGCO na ano, na welding machine. Okay? Ito. Ito, unbox na lang natin to in other video. Alam niyo naman na ano, na may free siya nito kasama. So, sa next video na lang natin to. And dito tayo mag-focus kung maganda. Buksan natin guys, anong laman sa loob, anong libre. Sana gumagana. Yun lang ang mahirap pag bumili ka sa online. Kasi nga pag bumili ka sa online, possible, pag hindi gumana, abala. Pero pag gumana, jackpot. Kasi guys, nakuha ko to ng 2,400 lang. So, tadtad ng voucher, yung ginawa ko, store voucher, tsaka yung personal voucher na 1,200, ganun. 20% off. So, ito, ganun na nangyari, kaya naging 2,400. Tapos, SPay later, pag ginamit ko, 3 months to pay. So, we will see kung gumagana. So, upon opening our box, makikita nyo, ito, meron tayong steel brush. And, may comment nga kung anong purpose nito. Ito, kabila. <laughs> Pantok-tok. <laughs> Kaya na, actually guys, hindi ako marunong mag-welding. Kailangan lang talaga namin kasi nga bato yung bahay. So, kailangan ng ano. So, clamp para sa rod, sa welding rod. And ito yung connector niya. May, wala siyang ano, wala siyang thread. Meron lang siyang ano, nakikita niyo yung parang pin. Focus, focus. Parang lock.
Yan, yan, yan. Yung parang lock na yan. To, yan. Lagyan natin arrow. Yan. So, gaganyan mo siya. Tapos medyo i-twist nyo konti para hindi siya makahugot. And, we have here, dala ano, yung para sa grounding. Ito, yan. Tingnan natin gaano kahaba yung wire. 1 meter? Siguro? Oo nga. Isa pa, may nakatali pang isa. Oo nga guys, mga 1 meter lang yung haba. Galing na rito ah. Hanggang dito, okay no? 1 meter. Kasama na mismo tong ano, sa 1 meter. Bagay eh no, dulo no. Oh, dulo. Ito yung daliri ko. Oh. 1 meter, 1 meter, and we have here. Ah, to. Ganyan.
Helmet.
Oh.
Helmet.
<laughs> And meron siyang ano, yung gano'n no, handle. Last but not the least, ito. So guys, mamaya magpa-flash tayo sa screen ng internal part nito. May nag-search din kasi ako kung matibay ito o hindi. Well, out of maraming video na napanood ko, kaya nag-decide ako na bilhin to kasi good naman yung review nila. So sumunod na rin ako. <laughs> So ayan. 220 amp nga lang yung ibang nakita ko eh. Pero ito 320 na yung kinuha natin guys. Ayun, 320 amp. Yan. Smart inverter welding machine. So, ayan. So, ayan din. Kung ano yung itsura din sa kabila. Siya rin itsura sa kabila. And then, meron siyang pan sa likod. So, input yan. Sa gitna niyan, merong pan pa uli. And dito yung output ng hangin. So, ito yung LED display. Kapag sinaksak mo siya, lalabas yung amperahe. So, depende sa welding rod yung gagamitin mo kung gaano kataas yung amperahe na gagamitin mo. So, kung makapal yung welding rod, so tataas mo yung amperahe. And ito yung positive, negative ng ating dito, ito yung kakabit. So, mamaya kukuha tayo ng ano ng import para mag-welding para sa atin in different amperes para makita natin kung ano yung itsura ng let's say 60, 70, 80 or 70, 80, 90 ganun na weld, tapos isang welding rod lang available meron tayo dyan eh. And then, yun na. Kapag ka nag-overheat siya, ayan oh, may indicator, ano, may power indicator din. And then sa likod, meron, ayan oh, switch on off. Ayan, on off.
So guys, pahabol, ito yung salamin. Ayan. Ayan. Nakita niyo ba ako? <laughs> Hindi na. <laughs> Ito yun. Yung nilalagay dito sa ano, sa mask. Ayan. So guys, ayan, kinabit na natin. May handle siya and ayan yung salamin niya. I don't know kung baliktad o hindi. Pero wala naman ano eh. Isa lang naman, double-sided lang naman. Pag ginanong ko guys, wala na akong makita. <laughs> Promise, wala na akong makita. <laughs> As in, itim talaga pag tagos sa kabila. Antay mo lang talaga may umilaw dito sa side na to para makita mo yung wini-welding mo. So additional info guys, yung plug niya is ito, ganito. So kung mag-extension kayo, kaya niya naman sa extension, basta makapal standard size yung gagamitin nyo. And branded yung, ayan o, shoutout Royu, baka naman. Royu, Omni, ganon yung mga ano, saksakan nyo. And makikita nyo, parang bilog. So kapag sinaksak nyo siya, ano, pasok talaga kahit bilog siya. So ayan, para may idea lang kayo. So guys, ikakabit daw dito sa positive yung may welding rod. And then dito yung para sa ground is ito. Ito ay para sa negative. At ito na may lalagyan mo ng welding rod is para sa positive. So hindi ka naman malilito kapag sinaksak mo kasi ito yung pin. Ayan. Upper part. Ayan o. Tapos ayan na. Ipipihit mo lang siya. Ganon din sa kabila. Pag sinalpak mo, pihit mo lang ganon. Buselto na. Yun na yung pinakalak niya, pre.
Oo.
Yun na yun?
Oo.
Oo nga, yun na yun. So, ipipihit mo lang pa kanan, diretso. Mapapansin mo, hihigpit na siya. So, goods na siya, ganyan. So, guys, ito yung gamit natin. 6013, sabi ni Kuya Efren, yung gamit nating welding rod. So, ito-test out natin dito sa ano, kung maganda yung bitaw nitong ating ano, welding machine. So, ayan guys, sinaksak na ni Kuya Efren. Siya yung mag-welding para sa atin kasi nga hindi pa tayo sanay. Pero pagtitripan natin yan, pagsasanayan natin yan. So sa ngayon, para makita niyo na maayos yung pagkaka-welding sa bakal, kung ano itsura. So siguro, doon muna tayo sa pinakamababang amperahe, ano itsura ng pagkaka-welding. Siguro mga tatlong linyada, ganun. Okay na yun. Nang makita natin kung ano luto. So tara, simulan natin. So guys, ayan, 150 ampere. So banata na ni Kuya.
Kita puro.
May sige kuya.
Teka, teka.
Ayos lang yan. Natural lang yan for the content. Babuha. Kumusta ang luto?
Ayos lang.
So yan. Ayan yung 150 ampere.
Tataas pa 'to, eh.
Taasan mo pa?
Kahit 150 ayos na yun, kaya na.
Sige, 200.
200.
So ayan, 200. 204. Tingnan natin kung ano itsura.
Para may idea lang kayo guys, oh, di ba? Nagsayang tayo ng welding rod para sa content.
Oo, yan malakas oh.
<laughs>
Malakas yan.
So ito yung 150 and ito yung 200. So baba natin 100, ano itsura.
Ah, sige.
So good naman yung welding rod natin, welding machine natin guys. Ayan, 100. So testing natin ha.
Ay, marunong dati.
Banat. Layo natin para makita kay Efren. Yan.
Mahina, oo.
Mahina talaga.
Oo, yan.
Kasi ano, dumidikit.
Hindi, mahina lang talaga. Oo.
So advisable mga 150.
Oo, oo. Oo. Ayan, yan oh. Mas maganda yung 150 siya.
Sa 150 okay. Sa
100 wala eh. Mahina yung 100.
150. Sa 150 medyo okay na eh, no?
Okay na yan. Oo.
Ayan. Okay na kaya friend. Goods. So guys, ayan, gumagana naman yung 2,400 natin. Well, kung sa presyong 3,300, bibilhin ko pa rin yan. Goods pa rin naman yan talaga. Kasi may brand naman na talaga yung INGCO. Nung una, hindi tayo masyado pinapansin yung INGCO kasi nga, bago lang sa ating ano, sa ating paningin. Pero, ipa-flash natin sa screen yung laman sa loob niyan right away. So ayan, makikita nyo. Ayan. So hindi sa akin yung mga picture na yan, galing yan video sa ibang YouTuber. And, ayun, nakita nyo na. So ayan, yun yung laman sa loob. Para may idea kayo na okay din naman. So kaya ko siya binili. Bukod sa sale, okay naman. So pwede nang pa-arkila, pwede nang gamitin pang personal use, pa-arkila mo sa mga kapitbahay para bumalik yung pinagbilang ko, di ba? <laughs> Ginastos ko. So ayun. So kung mahilig ka sa how to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology, kaibigan, baka naman, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming maraming salamat po and peace out.